Ano pa tanong mo?
If my dad is a physics and my mother is a mathematician, they give me a nickname, Iron 59.
Basta wag sa math. Ay, English, hindi ako marunong.
What is my real name? Tay, hinahanap kita eh. Buo. Papaya. Yan si tatay, yan ang pinaka-veterano dito na nagbibinta ng papaya. Ilang taon ka na nagbibinta ng papaya, tay?
Mga 14 years na.
Ah, 14 years. Yan ang batikan na mag-ano ng papaya. Ayan si tatay. Taga saan ka, tay?
Taga Fort Bonifacio po, Zone 1, Barangay Fort Bonifacio.
Ayan guys, papunta na kaming Taguig Gate 3 para mamalengke. What's up?
Wow.
Oh my.
Liwanag ba?
Saan tatay? Dito doon may lemon.
Oh my God.
Ano pa tanong mo?
If my dad is a physics and my mother is a mathematician, they give me a nickname Iron 59.
Basta wag sa math. Ay, English, hindi ako marunong.
What is my real name? Tay, hinahanap kita eh. Buo. Papaya. Yan si tatay, ang pinaka-veterano dito na nagbibinta ng papaya. Ilang taon ka na nagbibinta ng papaya, tay?
Mga 14 years na.
Ah, 14 years. Yan ang batikan na mag-ano ng papaya. Ayan si tatay. Taga saan ka, tay?
Taga Fort Bonifacio po, Zone 1, Barangay Fort Bonifacio.
Yan guys, pabalik na kami sa kampo. Ayan, si Master Sergeant Kubil.
Pag ganito kanina yung kwan, puta isang ano ba yung liwanag.
Sa akin tayo, isang buo tayo.
Yung medyo matigas dyan.
Aray! <laughs> Binigyan ng massage yung paa ko. <laughs> Yan, yan.
Bigyan mo nga tayo yung parang konting kwan na lang pagdating sa bahay, yung tapyasin ko na lang kagad yung butas.
Hindi, iyang isa okay na.
50, di ba? Diyan oh.
Isa lang naman muna ang kon.
1,
3, 2.
25, 30,
Uy,
40, 5.
Ah. Ito ako kaya. Bali tatlo.
Pati yung sa akin, tay. Tapyasan mo konti. Reserve na pala yan sa'yo. Ah.
Ah.
Ayan.
Video pa.
Pakita mo yung skills mo, tay, kasi naka-vlog to eh. Yan, si tatay, 30 years nang nagbubuko, kaya veterano yan magano.
<laughs> Beteranong bagito.
Veteranong bagito.
15 pa lang ano, 15 anyos pa lang, tinda na buko eh.
Ilang taon ka na nagtitinda ng buko, tay?
Wala akong kabataan ko pa, 15.
Mga 20 years na ba?
Lampas na. Lampas na mga 30.
Grabe, no?
Vlogger pala yun.
Oo, packing vlogger.
Ha?
Packing vlogger. <laughs>
Hindi nga. Anong ano?